Ich meine Brille.
Mami.
We drive to Mami. Hulaan nyo guys, saan ang aming punta? <laughs> Pupunta kami sa garden nila Mamshi. Mag-grill kami ngayon. Ewan ko baka humabol yung mga kapatid niya. Yes. Good na? Yeah, habe ich meine long sleeve mitgenommen. Oh. Mag-grill kami guys doon sa garden nila Mamshi. Wala sila ngayon doon. Nasa vacation ang mag-asawa. Nakapang-ready oh, in case daw na ganahan siya mamaya mag-swimming. Ako hindi ako mag-swimming. Kasi sayang yung ating makeup. <laughs> Sayang yung effort guys. Pinaghirapan. Pinaghirapan talaga no. Oh. Oh, guys, buksan niya yan. Ay, hindi binuksan. <laughs> My gentleman.
Entschuldigung.
We are right here. Hello, Shin. Ayan. Kaon na yung ating microphone. Ne. Kunin ni Habibi guys yung grill. Ay, videohan natin. Ay, wag na. Ooh, here my love. Careful. Sipag. <laughs> Yay! Where do you wanna put that?
Ja, gute Frage, ne?
Oder here?
Ja?
Here? Labas niya yung grill. Grill, pag-grillan natin. Ah. Si Ma'am Shi pala yung nagsuggest na, oy, mag-grill kayo kung wala kayong plan pumunta somewhere. Mag-grill daw, oy, nag-grill. Wala na rin gana si Habi. Ang daming ano, oh. Ano ba tawag dun? Magtali ako ng ating hair, ah.
Prepare natin yung grill.
Auf den Grill am besten so.
Brauchst du diese Kabel?
Ja, zum Aufheizen.
That's perfect, love. Videohan natin na lang yung ano, mga flowers nila Ma'am Shi. <laughs>
Hier ist mein.
Da? Okay. Is it by there, my love?
Hier?
Here, di ini under. Here.
Hier ist gut, ne?
Okay? Thank you. Sarap, guys. Kain tayo ng pinya.
Soll ich schon anmachen?
Hmm?
Hast du Hunger? Soll ich anmachen?
Hab nicht Hunger.
Ja,
Kannst du ein bisschen warten, oder? Sunbathing ka muna dyan. <laughs> Natanong niya ako kung ano naman na ba daw. Maggawa na siya ng apoy. May naantayin natin sila. Hindi pa naman ako gutom eh. Alas 12 ako kumain. Anong oras ba nga? Alas 3. Chupoy, chupoy, chupoy. Hindi ko mo ni Billy.
tja, das ist ein Problem.
Yeah. Magsauer.
Oh, bisschen Bauch.
Die fahren zusammen oder Fabi fahren? Ha?
Fahren alle alleine. Fabi macht das Fahrrad auf.
Ah, that's good. Yeah. Magbike pala yung sila magpunta dito. Okay. Oh, the lamb. With fat and all. Enough na lang.
So, nie enough.
<laughs> Why is I sorry?
Ziki?
Get ready with me. Tapos na pala. Almost. <laughs> Ngayon lang nag-video. Tagal kasi. Mga hindi maalam. Lagay ko kayo dyan. Oh. Lagay pa tayo ng eyeshadow, guys, no? Okay. Ayan po yung isa. Ang pangalan niya po ay Felix. Ang shy boy na. Hi, Charlie. <laughs> Sinundan. Sorry, Charlie, no? Ayaw niya yan. Very strict yan si Charlie. Ayaw niya yan ng magulo. Parang nakukulitan niya sa akin. <laughs> Oo, makulit po kasi talaga ang mami. Magkaiba kasi kami ng approach ni Habibi. Si Habibi, very gentle sa kanya. Ako naman, alam mo yung panggigilan ko siya, <laughs> ganun-ganunin ko siya. Ayaw niya ng ganun. Si Felix ang gusto ng ganun. Yeah. So, ayan po, maliligo na. Tama ng satsat. Ay, mag-prepare muna ako ng aking underwears. Mga andis-andis dyan, no?
Tingnan nyo guys. Pero nagpapakarga naman yan siya. Tingnan nyo po. Para talaga siyang baby. Very gentle lang ang approach sa kanya. Love, love ni mami. Oh. Ganyan siya, pakarga siya. Tapos mga <laughs> few seconds lang, mag-alis na yan. Sige, akyat ka dun kay Felix. Up, Charlie. Up. Yeah, tatalon, tatalon. Talon na kasi. Yan. Andun si Felix sa taas. Andyan si Charlie. Oh, ayan. Guys, bumalik kami dito para ano, itapon yung abo nung pinagrilan namin kahapon. Para maayos din, malinis pagdating yung nanay niya. <laughs> Dapat kasi mag-grill ulit kami ngayon. Pero change plan guys, kasi uwi na lang kami. Tinatanong niya ako, sabi ko, uwi rin naman tayo mamaya. Di umuwi na tayo ngayon kasi nag-grill na tayo kahapon. So enough na muna yun. You want to sunbathing again? No, no. You have enough sunburn from yesterday. Naiihi pa naman ako eh. On yung ating mic. Ay, galing kami dun sa lake guys. Uy, nahiga-higa lang doon. Kumain ng ano, doon na. My love, I wanna pee. Thank you, Schatz. Hindi na ako mag-video dito sa garden. <laughs> Dami ko ng video dito.
Schaffst nicht bis nach Hause? Ja, ich das wieder aus.
Yeah, oh, sige tara.
Blumen gießen, ja?
Blumen gießen? Siya yung nakatuka pag nasa bakasyon yung nanay niya. Siya yung inaasahan na yung kanang ano ba, tawag dito, siya yung inuutosan mag ano dito. Magdilig ng halaman or magputol, mo ganun. Siya yung inaasahan. Bilib naman ako kasi masunurin naman siya sa ano niya, parents niya. Yung lutos. Mapas muna ng halaman guys, kaya nga no, alas 3 pa ba sa hapon, tapos ang taas ng sikat ng araw niya, ibubuan niya. Guys, tingnan niyo yung bunga ng cherry, ang dami. Hindi lang siya makita. The cherry siya sa salato bunga. Yung tinirhan ko noon sa Gustorf. Dalawang bunga ng cherry guys. Grabe, one to sawa sa cherry. May cherry, may Pflaumen, may apple doon sa aming garden.
Yun nga, umalis na nga lang ako doon nung namatay yung asawa ko kasi malaki yung bahay. Hindi ko naman kayang bayaran na mag-isa. Mag-isa na lang ako eh. Sa laki ng bahay. May garage, ang lawak ng garden. So yun, lumipat ako nung namatay yung asawa ko dyan nga sa apartment ko ngayon. Alis na daw kami. Ay.
Pack your dreams, let's hit the road. Golden mornings, open roads. No more worries, no more fear. Just you and me, the sky's so clear. Got no map, but that's alright. We'll chase the
Guys, ang talino ng aming mga alaga. Alam nilang ilalagay sila sa box kasi nga uwi kami. Nagkanya-kanyang ano, tago. Makakaramdam sila. Alam nila. Kanya po.
Komm. Ah, komm, du Kleiner. Wir fahren zu Mami.
<laughs> We drive to mommy.
Ah, komm. Ah, komm.
<laughs>
Du gehst auch, du Kleiner.
Oh, so cute. No drama, Lex.
Mama, Kleiner.
Child.
Komm.
Girain. Ya, girain.
Ja.
Nakaayaw niya, guys.
Ach komm, du kleines Baby, guck mal.
<laughs> Nagpagahi-gahi na si Charlie. Nagmatigas na, oh. Ah, sehr good. Okay na. Yung next target, guys. Ayun, nasa ilalim.
Na komm, du Kleiner. Na komm.
Doon talaga siya nagpakatago-tago doon sa pinakailalim.
Das ist viel zu warm, der
<laughs> Laka, ayaw, ayaw.
Oh, Felix, mach.
Lex, Schatz, pass auf. Makamrasan ka, Schatz. Okay. Alis na kami, guys. Uwi tayo ng Grevenbroich. Ating mga kayamanan. Huh? Yeah. Record. Eh?
Pack your dreams, let's hit the road. Golden mornings, open roads. No more worries, no more fear. Just you and me, the sky's so clear.
Got no map, but that's alright. We'll chase the sun into the night. Every heartbeat, every street, a brand new world under our feet. Travel with me across the sea, over the mountains, wild and free. Dancing through cities, chasing the breeze. Come on, come on, travel with me.
Right? Rest good, rest fresh. <laughs> Bango siya. Ha? Yeah. Bango ang house ni Lorena. Okay.
Kommt da wieder raus, ihr beiden, ne? Seid beide zusammen, alles gut.
Kawalan na yan.
Kennt euch hier aus. Hier erstmal auf den Schrank, Charlie.
Tago yan agad si Charlie. Yeah, direct love. Tapos, itong aking lavender. Ilagay ko agad sa tubig.